Good day mga idolo! Panibagong araw, panibagong luto serye mga idolo. Ang ating iluluto ngayon idolo, mabisang mabisang pampulutan, spicy snail mga idolo.
Oh yeah.
Kung papano mga idolo, tara samahan nyo ako. Kung ikaw naman ay nagsasawa na sa laging gatang suso idolo, bagay na bagay po sa inyo to. Napakadali lang po ng mga ating gagamitin mga idolo. Subukan natin sa red sauce tong suso idolo kung kakana. Tara, umpisa na natin mga idol. Umpisa natin sa pagigisa ng mga aromatics natin mga idolo.
Wow.
Bali, ang ginamit lang natin dyan, ang pinaka-importante lang naman sa paggigisa, luya, bawang at sibuyas mga idolo. Tsaka natin bubuhusan ng konting cooking wine yan mga idolo. Tsaka lang natin lalagyan ng isang kasandok na tubig yan mga idolo. Tapos sasangkapan na natin. Bali, ang mga gagamitin natin mga idolo, napakasimple. Konting magic sarap, chicken powder mga idolo, oyster sauce at chili bean paste mga idolo. Okay na okay na yan mga idol, mabisang mabisa at malasang malasa na po yan. At kung wala naman kayong chili bean paste mga idolo, pwede nyo patakan ng konting tomato sauce yan mga idol.
Nice.
Pwedeng pwede po yan. Mabisang mabisa rin po yan mga idol. At naglagay nga din pala tayo ng spring onion dyan mga idolo at saka sili para maisipa ng konting anghang mga idolo. Napakabisa po pag medyo maanghang ang pulutan natin. Talagang mapaparami po tayo ng bilog niyan mga idolo. At bago tayo magpatuloy mga idolo, nakaabot ka na rin dito sa video natin. Maglalambing po ako, pa-like, share and follow na lang po. Maraming maraming salamat sa inyo mga idolo. At naglagay nga rin pala ako ng konting cornstarch dyan idolo para medyo lumapot-lapot yung sauce natin. Tapos halu-haluin lang natin yan mga idolo hanggang sa makuha na natin yung gusto nating lapot mga idol. Pakulo lang natin ng konti idolo. Palaputin lang natin ng konti yung sauce niya idolo. Okay na okay na po yan. Mabisang mabisa na po yan. Ano pang inaantay mo idolo? Subukan nyo na po. Say, sigurado pong magugustuhan to ng mga tropa mga idol.
Wow.
At ayan na nga mga idolo, ipe-plating na lang natin yan. Tsaka na natin tatawagin si Chef Boy Logro. Ping, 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 ping. Patakan lang natin lang ng konting spring onion yan mga idolo. Okay na okay na po siya. At ayan na nga, nakatapos na naman tayo mabisang pulutan. Maraming salamat. Peace out!